Siyempre, pinakamahalaga sa lahat, kailangan nating mag-hydrate. Importante to, man.
Hindi ako magsisinungaling, unmotivated ako, at tinatamad ako ngayon. At isi-share ko sa'yo kung paano ko binabangon yung sa sarili ko sa katamaran. Siyempre, first of all, ang gagawin natin ay kailangan nating mag-exercise ng kaunti, tapos lalabas tayo para ituloy sa labas yung ginagawa natin. No jokes, but dito ako palaging nag-uumpisa. Well, kung sasabihin natin na dapat maligo ako kasi tinatamad ako, okay, good, pero dalawang beses na akong naligo today. Or two, pero magsisimula tayo sa push-up kasi yun yung ating pinaka-paboritong workout. Ngayon naman ay magbibihis na tayo ng proper na damit, proper na attire para lumabas at i-continue natin yung workout natin sa labas.
I'll tell you what, I am not in a good mood. I don't feel like, hindi ako motivated ngayon. Grabe talaga, pero gagawa tayo ng paraan para maging motivated tayo sa araw na to. Sa totoo lang, five p m ng oras ngayon, pero gagawin natin ang lahat para maging successful yung feeling natin today. That's all about it. Yeah. Grabe, kanina pa tayo tumatakbo at ramdam na ramdam natin na nagiging maayos na yung pakiramdam natin. We feel motivated na at gusto pa nating tumakbo kahit nahihirapan na tayo. Lo, look at that. Grabe. From not feeling good to feeling good dahil lang sa pagtakbo at pinawisan na tayo. Ngayon dito na si Bes, dito na tayo sa ating original na pinanggalingan kanina nung pumunta tayo dito. That quick, right? That quick. Kaya uwi na tayo at tayo ay magluluto para tayo makakain, right? At siya yung nagsabi sa akin kanina ng cheer up, dude. Anong sabi mo sa akin kanina, hot mommy?
Cheer up, dude. Kasi naman, lungkot-lungkot mo.
Guess what kung ginagawa natin? Nag-vlog po tayo ngayon. Nakahawak tayo ng gitara dahil meron tayong inaalalang kanta tapos tayo nagluluto ng adobo. Multitasking po ito.
I love you every single day. Kumukulo na po siya. Luto na ang ating adobo at busy na ang ating hot mommy sa kanyang work.
Ah, sige.
Cheers! Susubukan na po natin ang ating adobo. Ang ating adobo ay may rare na ingredients. Hindi ko alam kung rare ba ito, pero first time ko itong may gabi na adobo. Yun lang po kasi meron tayo. Kaya ito try na natin siya. Wow, kahit gutom na gutom na ako, gusto ko pa rin namnamin ito. Kaya close na muna natin yung camera at I will mind my own business.
And you know what I mean? Isa sa mga ginagawa ko para ma-feel good ako ay sa music. Nag-search ako ng music na pampa-feel good like this. Search ka lang ng feel good and then that's it.